Reaksyon ng mga MC sa galing ni Carlito. Batang Rebelde gustong mag-guest sa Break It Down ni Loonie. Mga sumusulat na bayaw kay Slack One nagsalita na. At Zaki tawang-tawa sa mga banat ni Kram sa kanya. So tara. Kinagulat nga ng mga battle rap fans ang laban sa pagitan ni Eveready at Carlito dahil si M-Site at Sayad pala ito. Naging maganda ang palitan nila all 3 rounds. Expected naman lagi ang malakas na performance galing kay M-Site. Pero iba yung pinamalas ni Carlito dito aka Sayad. Maraming humanga at nagulat dahil kung i-judge nga ang battle na yon ay kahit sino pwedeng manalo.
Nagpahila, natapakan at nagtila, nakulangan sa baguhan na ikisali. Nagpabibo na yurakan, agresibo uupakan at lansyadong. Kung gusto mong manalo, di porke gusto mo, makukuha mo!
<laughs> Di ba may ano si M-Zite na kay Apex? Kung
Di porke gusto mo, makukuha mo!
tangina, di porke gusto mo, <laughs> kukuha mo, ano ka, spoiled. Kahit gusto mo, minsan di mo talaga makukuha eh. Kahit minsan may mga battle na gusto mo talaga or may mga bagay pero hindi mo makukuha talaga eh. Ang kakaiba si Carlito. Hawig talaga siya kay Sayad eh. Comment nyo nga, baka si Sayad talaga si Carlito.
Kung ayaw mong matalo, hindi porke ayaw mo, hindi na mangyayari.
Gago, stig. Gago, ang stig nun. Di porket gusto mo, makukuha mo. Di porket ayaw mo, hindi na mangyayari. Nang inang stig nun ah. Stig si Carlito, bago kong idol.
Pero hindi ako napili. Biglang wala raw maiterno sa isang henyo na pangisi. Tsak wasak ako diretso kapag hindi ko pinag-igi pagkat ako'y sinuka ng proseso, ito sumipsip sa haligi! At yan ay backstory. Whack, sorry. O baka ito pang front page. Carlito sa Eveready. Ano to, steady na sa Stone Age? O baka pinupunan lang lost stage sa aking titik na kulangan. Sige. Full swing battle bar sa katang isip na kalaban, pwe! Mechanical laking disenyo, ba't ang isusustento de paketeng enerhiya? Para magtunog pang masa sa depatas na balasat masulit ipinila? Di man lang Duracell or Energizer kung sa paandar stratehiya. Sa karera na mali kung umaasa magwagi naka ever ready na Tamiya!
Damn, napakalakas naman netong Carlito na to.
Sa kabilang balita naman, maraming ang bumilib sa pinakitang freestyle o pre-made na ginawa ni Batang Rebelde sa laban nila ni Manda Baliw noong Vuelta Balentong 10. Dahil sa ginawang distraction ni Manda, may nakatago palang bara si BR para doon. Kahit si Luna ay napabilib sa ginawa na ito ni BR.
Sa kanya, imbento lang. Ano ba yung panghuli kong line? Yan, ganyan ang ginagawa niya. Ganyan ang ginagawa niya. Walang kwentang technique bar. Nandidistract kasi, Paul, doon lang siya nakaka-technical.
Oh, freestyle tayo. <laughs> Freestyle.
Tangina, no?
Sabi ko sa'yo, di ba?
Magaling niya, magaling siya.
On the spot, kaya niya.
Oo.
Pag ginulo-gulo mo siya, <laughs> rarapan ka niya.
Oo, gagi. Magaling siya, magaling, oo, no?
Rarapan ka niya. Di ba?
Tangina.
Ginagawa niya, walang kwentang technique bar. Nandidistract kasi, Paul, doon lang siya nakaka-technical.
Technical, di ba? Ganda pa ng rhyme, technical.
Gagi, nag-bounce back sa kanya yun, eh, no?
<laughs>
Nag-backfire.
Yung ginawa niyang physical, niribat ko ng lyrical.
Oh.
Ganun ako kagaling, brother. Para kang nag-shopping na di tinigyan yung presyo, kaya nagulat ka sa counter.
Gagi ba yung sulat o sama sa freestyle yan?
Oh!
Tingin mo?
Tingin ko, isa yan sa mga tinatawag ng mga battle rapper na mga tagong bala. Na
Sa live nga ni BR ay dito sinabi niya kung paano niya ginawa ang linya na yon at sinabi niya din na gusto niya mag-guest sa Break It Down ni Loonie para maipaliwanag at maging bagong flavor sa style ngayon sa battle rap.
Mahirap ano eh, kalahating freestyle. Pero hindi siya pre-made, hindi siya pre-made. Break it down ni Luns. Gusto ko nga din eh, gusto ko dun i-explain yung ginawa ko sa kay Manda Baliw kasi feeling ko magiging magandang tool siya. Kasi alam ko may mga ibang tao na kaya yun eh. May ibang mga battle rapper na kaya yun. Example, Master Pete, Pistol, kayang-kaya nila yun. Kayang-kaya nilang gawin yun.
Sa kabilang balita pa, ginawang biro nga ni Jonas ang pukol lagi kay Slack One na sinusulatan umano siya ng 3GS dahil umano sa laki ng improvement niya sa battle rap career niya.
3GS, nagsusulatan. <laughs> Pag may, kita nyo si Slack One, sobrang lakas ni Slack One ngayon kasi sinusulatan niya nila M-Zite. Ha? Ni M-Zite, ni Poison, ni Lipcram. Tangina, lalakas ba ng ganyan yan kung walang sumusulat dyan? Sinusulatan yan, ha? Ako mismo, 3GS, kahit kay Castillo nyo itanong, nagsusulat ang mga 3GS. <laughs>
Napansin nga natin ito noong laban niya kay C9. Nagmukhang mahina si C9 dahil sa ganda ng pinakita ni Slack One. Kaya nga sinakyan na lang ng grupong 3GS ang gantong pang-aasar sa kanila.
Si Man di uubra! Putang ina! Bermuda, triangulo, lulubog kang parang kumunoy! Ay, ano? Bermuda, triangulo, lulubog kang parang kumunoy! Punta pa sa Bermuda, tang tuloy!
At sa huling balita, 4.5 million na nga ang laban sa pagitan ni Kram at Zaki na mula sa Fliptop dahil parehong naka-A-game ang dalawang MCs at maganda ang naging palitan nila. Ayon nga mismo kay Zaki, ito ang battle niya na may pinakamataas na views sa bagong upload nga ni Zaki sa kanyang YouTube channel. Dito ay nireview niya ang naging battle nila ni Kram.
Estilo nito ni Gago, ginawa niyang kakaumay. Ito nagbabaka sakaling makasungkit ng isa buhay. Sobrang dami mo ng battle, kailangan mo pa rin ng patunay. Nasa pagalingan ka pa rin, ako nasa pasarapan na ng ulam. Tangin ka! Ako, nakasakay na sa barko. Magaling ka mag-construct pero mas establish pangalan ko.
Tatawa na rin ako sa kanya eh.
May titulo ka pero nakikitira ka lang sa tito mo.
Ay, patita mo.
At tandaan mong hanggang multi ka lang. Naging multicab driver ako!
Oh, tang ina, nagwawala na yung tao. Shit.
Hindi kita gusto kalaban. Umalis ka na dito. Gusto ko makalaban taga Pampanga, gigisahin parang tosino. Mukhang alam na ng mga tao yung tinutukoy ko kung sino. Di ko na para pangalanan, boss. Ilabas mo si Duma!
Tumalsik na yung lawat.
So kung kayo ba ang tatanungin, kahit kayo ba ay napabilib ni Carlito? Kung ikaw ang maghuhusga sa naging battle nila, kanino kayo papanig? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.